Kel. Kel. Huwag mo nang hawakan. Baka mamatay.
May stress yan.
Dito tayo, baka mamatay yan.
Taka pa ita.
Ang laki ng ano niyan.
Gusto niya? Kape to.
Hinuhuli niya yung lapu-lapu sa loob.
Nahulog yung filter.
Nahulog?
Oo.
Hindi, wala, hindi, ano na. Siyempre.
Eh, balik mo nga. Paano magbalik niyan? Yung ano? Hindi, yung ano. Yung parang foam.
Hinuhuli niya yung isa.
Yung isa gamitin mo cellphone, huwag yan. Dito, yung mga lapu-lapo. Hey boy, yung mga lapu-lapo dito. Lapu-lapo na buhay.
Tanggal yung laki mo, Dads.
Yan, hiramin natin. Oh. Ilaot natin doon.
Hi guys!
Ay, mga lapu-lapo.
Welcome to my vlog.
Lapu-lapo.
Ay, naka-ano ka? Sana?
Sa loob. Mga buhay, lobster. Ay, madarating.